Aries, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas sais A M hanggang nine fifteen A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-three minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Mga player na madaldal ang dapat na iiwasan mo muna ngayong araw, at huwag din magsuot ng damit na may pula. Taurus, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve ten A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Green na kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Gemini, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng eight A M hanggang eleven A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-one minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player ang dapat mong iiwasan ay may tato sa leg at kulay pink ang isa pang iiwasan. Cancer, Ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten oh five A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Leo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas sais A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-two minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan magsuot ng damit na kulay orange. Virgo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng four A M hanggang seven ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-three minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Pag-iingat sa iyong mga napanalunan ang dapat mong gawin ngayong araw. Mga player na may kailangan na mag-usap-usap ang iyo munang iiwasan ngayong araw. Libra, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas singko A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may fifty-two minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito.
Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na mahilig sa alak at kulay brown. Scorpio, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Sagittarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-two minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve ten A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan ang magsuot ng damit na may stripes muna ngayong araw. Capricorn, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay blue ang dapat mong iwasan ngayong araw, at umiwas ka rin sa tao na pangiti-ngiti ngayong araw. Aquarius, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng eight A M hanggang eleven oh five A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five oh five P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at muli ay mayroong fifty-one minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Pisces, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng five A M hanggang eight fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay yellow ang iyong iiwasan muna ngayong araw.